Thank you.
Congratulations muna. Sabi mo nga na talagang masayang-masaya ka for this ano ba, new family?
Yeah.
Tama?
Siyempre, imposible namang hindi ka maging masaya, di ba? Malaking blessing ito para sa akin and hopefully blessing din ako sa Shopee. Kaya happy to, happy achievement sa aking karera.
Mm.
At nakakatuwa kasi magsasama kami ng Shopee sa pagbibigay ng kaligayahan sa mga madlang people.
Mm.
At yun nga yung tanong ko, eh nabibili ba sa Shopee tong mga eh, nakita ko eh, no?
Malay natin, i-check natin baka meron.
Oo.
<laughs> Hindi.
So, makiki-share ka na rin, Meme, sa Shopee 'pag may pa-segment sa Showtime?
Actually, ginagawa ko naman yun sa Showtime.
Oo, okey.
Oo, ay, oo nga. Eh, kasi nga no, may ano rin pala, may sponsor.
Mm.
Intrusions, oo, dati.
Oo, oo.
Oo. Ay, sige na, Von. Sige, ikaw na una.
Go, go ate. Meme, kamusta ka after the accident last weekend?
<chuckles> Oo nga.
Okay naman ako, buhay na buhay ako, masayang-masaya naman ako na wala namang mabigat na nangyari sa akin.
Mm.
Buti na lang talaga, bongga din yung sinasakyan ko, matigas siyang sasakyan.
Mm.
Kaya walang mabigat na physical na nangyari sa akin. Yung sasakyan lang talaga ang nangarag, ako hindi naman.
Pero nanawagan ka eh, na tulungan din yung nakabangga.
Mm. Oo.
No? Eh, yun pa yung iniisip mo.
Naawa kasi ako kasi parang naiwan siya sa ere. Alam mo yung mag-isa niyang susolusyonan tong malaking-malaking problema na
Oo.
Mm.
to. Eh syempre pag titingnan mo parang wala naman siyang kakayahan na solusyonan niya tong problemang to.
Mm.
Tapos nung tinanong namin, ang pagkakaalam ko, ang pagkakasabi sa amin na hindi nga daw sasagutin nung Lalamove kasi wala daw silang ano doon, liability.
Oo.
Hindi rin daw sasagutin nung contractor. So
Yes.
Mm.
mag-isa lang yung driver. So
Oo.
Mm.
overnight nga siya dun sa presinto. So naawa ako, 'di ba?
Oo.
Parang nag-isa siya.
Mm.
Mm. At ang mahalaga naman, safe naman, no?
Mm, mm.
Even the driver.
Kung hindi, di ba, naku, buti na lang dahil may pa-Shopee ka
Correct, oo.
Correct.
Sayang tong gown.
today.
Correct.
<laughs>
<laughs>
Baka sa ibang okasyon natin sinuot tong gown.
Correct.
Even the driver, okay naman ako kasi okay yung driver kasi tinakbo ko siya.
Oo, pero at least safe, no? Yes.
Tapos tinanong ko kung okay siya. Although tulala siya. Pero hindi naman daw tumama yung ulo niya kasi
Mm.
Yes.
naka-seatbelt siya. Kahit yung isang sasakyan, yung dalawang nakasakay dun sa Benz,
Mm.
Yes.
in shock lang din yung mga bagets.
Mm.
Pero hindi ko na alam kung anong nangyari kasi sabi ko, I advised him to go to the hospital or sabi ko, you
Yes.
Mm.
have to have yourself checked kasi humampas yung ulo niya dun sa
Yes. Mm.
Hmm.
bintana nung sasakyan niya. Although wala naman dugo, walang pumutok, pero sabi ko still you have to have yourself checked.
Mm.
So hindi ko naman na alam kung
Mm. Mm.
And may this be a reminder also for all the, di ba, the workers, the drivers, the riders, no, to be ano,
for everyone, this is a reminder for everyone to be responsible pag inaantok na, huminto. 'Di
yes.
Mm.
ba? Mas mahalaga naman At the end of the day, pinakamahalaga pa rin ang buhay kaysa sa i-deliver.
Mm. Mm.
Mas pinakamahalaga pa rin ang buhay kaysa sa trabaho, kaysa sa tinatrabaho, kaysa sa kikitain sa trabaho.
Mm.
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 Pinakamahalaga pa rin ang buhay nating lahat. Kasi pag may nangyaring masama sa atin o may, di ba, kung may namatay o ano, it's not gonna be worth it, di ba?
Mm. Mm, mm.
Kaya kung inaantok, huminto, di ba?
Oo.
Mm.
Kung hindi kaya, wag maneho.
Mm.
Lalong-lalo pat kung lasing, wag magmaneho, di ba? Maging responsable sa kalsada.
Mm.
Kasi hindi lang naman buhay mo, ang dami mong buhay na maaapektuhan pag nasa kalsada ka at nagkaroon ng mga ganong klaseng aksidente.
Mm. Mm. Meme, excited na mga kapamilya at kapatid natin sa Italy para sa ASAP. Kumusta, ano ang aabangan namin sa'yo sa ASAP? Is this your first time na makasama ka sa abroad for ASAP?
No, this is not the first time I've had shows with ASAP nung mga pre-pandemic pa.
Mm.
Marami na rin kaming ibang bansang napuntahan. So nakakatuwa kasi merong ganito ulit.
Mm.
'Di ba?
Yes.
Mm.
After pandemic, may mga ganitong ganap ulit. Nakakatuwa, mas marami kaming marireach na mga Pilipino abroad kasi ang tagal na rin nilang hindi napupuntahan. At masaya to. I heard there's gonna be 30 celebrities, 30 Kapamilya stars na magpo-perform para sa kanilang lahat. Tapos, bongga yung number ko, nakakatuwa. Bongga yung binigay nilang spot sa akin.
Wow.
Oo.
Wow.
At congratulations din sa It's Showtime, no? Grabe, trending yung Mini Miss You. Ang daming kumakanta nung jingle.
Yeah. Ang lakas-lakas nung Mini Miss You na yun. Alam mo yung segment na yun na nakaisip nung si Tita Cory.
Oo. Wow, okay.
Hmm.
Kanyang segment yon. Kaya sabi ko, ang galing talaga ni Tita Cory, bongga. Ang lakas-lakas ng segment.
Mm.
Tapos ano nga eh, nabalitaan ko, merong isang basketball player, ano ba yung ligang gagawin sa Pilipinas? FIBA ba yun?
FIBA.
FIBA,
FIBA?
Yes, FIBA.
FIBA.
Yung isang sikat na basketball player na kilala ni Ayon, tapos sabi niya, magaling yan, sikat yan. Nag-ano siya, bumati daw siya online ng ano, hello madlang people,
Mabuhay.
People mabuhay.
mabuhay, nakakatuwa.
Mm, mm.
Tapos even people abroad or non-Filipinos, ginagawa nila yung ano, yung hello madlang people, yung Mini Miss You na dance.
Mabuhay.
Mm, mm.
Pati si Bella Poarch, ginawa niya rin.
Mm, mm.
Sabi ko, ang taray, no, ang lakas, ang ingay-ingay nung kanta, ang ingay-ingay nung segment, at saka parang every other day may trending na ganap dun sa
Mm.
Yes.
segment.
Correct, oo.
Yung mga bata, sobrang gifted.
At speaking of madlang people, ang dami ng nakimadlang people ng mga Kapuso stars, including Bitoy. It was a surprise,
Ang saya.
Mm.
no? At nag-post si Bitoy, VG, na looking forward siya to possibilities.
Sobrang saya. Possibilities.
Anong masasabi mo
Mm.
Hindi lang naman siya, ako din naman.
doon?
First
Mm.
Oo.
and foremost, alam mo nakakatuwa kasi ang babait ng mga taga-GMA.
Thank you.
Sobra, ang babait talaga ng mga taga-GMA.
<laughs>
Yung palang nag-launch kami sa GTV, Ang ganda-ganda na ng personal experience ko doon.
Mm.
Pati na rin yung mga kasamahan ko na nakapunta ng GMA.
Yes.
Tapos yung GMA Gala, sabi ko, ang babait ng mga taga GMA, yung staff, yung artists, yung bosses nila, ang gaan-gaan.
Mm. Mm.
Tapos nakakatuwa na yung sila din mismo, syempre kami excited kami, nabibisitahin kami ng mga GMA artists kasi hindi naman natin, ano yun eh, hindi nangyari yun sa mahabang panahon in the past.
Mm. Yes.
Diba? Tapos ngayon, posibleng, posibleng, posibleng nangyayari. Kaya tuwang-tuwa kami, excited kami tuwing may bibisita. Tapos sila din, nararamdaman namin yung excitement nila. Diba nakakatuwa?
Excitement, yes.
Parang ang saya, ang ganda lang ng relationship.
Mm.
Yes, dati nga hindi kita nai-interview eh.
Mm.
Ngayon nai-interview na
Oo nga,
Correct.
kita.
oo, oo.
Diba? Yun ang pinakamahalaga para sa akin ngayon, yung ang ganda ng relationship.
Oo.
At may mga nabubuong relationship, may mga relationship na ngayon na naipagsisigawan, huy, matagal na kami magkaibigan yan.
Mm.
Diba dati kasi low-key, low-key lang.
Yeah. <laughs>
Mm.
Huy, mga kagimikan ko yung mga yan. Ano? Yung gano'n, parang ang saya-saya, ang laki-laki ng pamilya.
Mm.
So what's the possibility of a project with you and Kuya Bitoy?
Mm.
A lot of possibilities.
May pinag-uusapan na?
Parang wala pang pinag-uusapan. Parang kung siya nag-iisip, ako din nag-iisip. Ang dami ring taong nag-iisip.
Mm.
Kaya nga sabi ko, una, syempre parang pwede naman kami magpelikula.
Okay.
Diba?
Mm.
Pwede kami magpelikula. Ang dami ng nakikita ko dun sa comments na parang Bitoy and Vice Ganda for Film Fest. Eh, hindi naman ako sasali ng Film Fest this year.
Mm.
So, hindi na siya possible this year.
Mm.
Oo.
Sabi ko, parang pwede next year, di ba?
Oo.
Vice and Bitoy.
Hmm.
Pero kung next year pa yon, sabi ko, eh, dream ko kasing mag-Bubble Gang.
Yun nga, oo, yun yung mga ano rin ng netizens.
Oh.
Possible ba nag-guest na si Bitoy sa It's Showtime? Possible ang Bubble Gang.
Nag-aantay lang din ako ng imbitasyon at saka kung anong gagawin.
Oo.
Tinanong, kailan ba anniversary ng ano? <laughs> Nagpi-fish ako. <laughs> Kailan ba anniversary ng Bubble Gang?
Kakatapos lang.
Kakatapos lang, oo.
Ah, tapos na.
May Christmas special pa naman daw. Baka may
Oo.
<laughs> Ikaw talaga yung
9-9 special.
Oo.
May 9-9
nagbigay na.
Oo. <chuckles>
special, oh.
Yung gano'n, napakaraming possibilities.
Oo.
Pwede kaming gumawa ng kanta together, di ba?
Oo.
Pwede, ang dami-dami naming pwedeng gawin. At saka nakakatuwa, sabi ko nga, matagal-tagal na rin naman ako sa showbiz, di ba?
Mm.
Sa edad kong to, meron pa rin akong mga pwede pang bagong gawin with yung mga collaborations, yung nakaka-excite eh, di ba?
Yes.
Mm.
Ayun.
Yes po. And speaking
Ay.
Ay, sorry.
of 9-9, we also have
Ayan na, 9-9.
VG, habol ko lang, yung Everybody Sing, sobrang patok na patok. Parang considered pa siyang toddler, pero umaani na ng tagumpay, local and international. Your thoughts lang.
Yeah, at saka ito yung pinaka-latest, nominated ng Everybody Sings sa Content Asia Awards.
Correct. Content is. Mm.
Tonight nga yata yung ano eh, yung awards night.
Oo.
Yes.
Tonight, parang tonight siya. Malalaman natin kung nanalo ulit tayo dun sa international awards na yun.
Oo. Oo. Pero manalo o hindi, grabe yung tagumpay at yung sayang binibigay mo. Recently, yung mga kapitbahay mo sa Orok, ano, sa Santa Cruz.
Correct, yung mga nasunugan. Kasi kaya nga nung ano, na Nung sinimulan namin yung Everybody Sing, 13 weeks lang naman siya.
Mm.
So 13 episodes lang siya.
Mm.
Bali 26 kasi twice a week siya. So 13 weeks lang siya. Tapos nung nag-stop kami, nung kinausap ako ng management, sabi niya, kailangan natin itong idire-diretso. Kasi for now, since limited ang reach at kakayahan ng ABS na mag-produce, diba? Because syempre, diba yung mga ganap. Sabi niya, ito na lang yung natitira nating entertainment and public service.
Mm, mm.
Kasi bukod sa nagpapasaya siya, tumutulong siya sa mga kababayan natin. Kaya kailangan nating ituloy ito. Kaya nagdire-diretso. Kaya, ayun, bukod sa nagpapasaya ka, ang dami mong natutulungan, nabibigyan ka ng, nakakapagbigay ka ng ngiti, nakakapagbigay ka ng pag-asa, nakakapagbigay ka ng ligaya at diversyon sa maraming Pilipino.
Mm. Ikaw.